Boom! Right?
Right.
Right!
Right. Down the road.
Oh my God, mahangin.
Continue for two kilometers.
Oh my God.
Mahangin.
Are we in the right, uh, no, place?
Oh, man.
It's like kabukiran to na walang,
Pa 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 oh mama oh pa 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 oh mama oh.
wala talagang totally, ano, lights.
Ano ba namang adventure ito pinapasok?
Ano ba to? Two-way ba to, gang? O one way lang?
Naku po, baka may humahatak sa likod natin, boy ah.
Parang paano tayo? Pa patukad, no?
Oh.
Patukad ba to?
Oh. Oh.
Bakit ba kayo ano?
Gabi sa Canada.
Patay mo yung high beam.
Ah! Ah! Mag-record ka. Hindi ka naman nagagalaw ah.
Oh, ko sa
Palusong oh. Wala nang daan dito. Ta Makikira lang po. Gagawin mo.
Kala ko ba kanina one minute na lang?
Abay, nako. Eh kanina pagliko ko, eh, ano na, nasa ano na tayo ah. Ooh. Ooh. Ah. Sa susunod, balik tayo dito. Kaya lang ayoko. Mas malayo pa.
Six minutes.
Take the next right onto Concession Road eleven East.
So, dito. Mm.
Continue on Concession Road eleven East for three kilometers.
Uy, paahon. Paahon tayo. Ako, biglang palusong ah. May tumuwid oh. Ay. Pag lumiko ko rito, seven uli yan. Kung walang guhit sa gitna, wala. Madilim yan. Right. fifty meter. Wala, dilim talaga dun oh.
Continue on County Road twenty-five for one and a half kilometers.
Ay, masagasaan ko. Sorry. Kasagasa ako palaka. Da, oh, laki. Oh.
Nandito, <laughs> umikot lang tayo. <laughs>
Umiikot tayo ah. Dito ako dum-